What's up mga kalapatids? Welcome to my YouTube channel, DOLIloftTV. Magpapatuka tayo ng kalapati ngayon doon sa ating maliit na kulungan. Patukain natin si Blackjack at si White Angel. Samahan niyo ako. Let's go! Ito na mga kalapatids, yung ating patuka. Scramble lang kasi wala tayong perang pambili. At hindi lang kalapati ngayon ang ating patutukain, pati mga manok natin. Kasi wala pa yung tuka. Ito na. Ito na ang dalawa sa ating maliit na kulungan. Yan. Lalagyan na natin. Ganyan lang paglagay na sa akin. Kasi mahirap yung buhay. Scramble lang. Yan. Ganyan lang magpatuka sa aking kulungan. Pagkatapos nito, ay patutukain natin yung mga manok. Patukain natin muna yung ating mga manok. Nandito yung manok ko. May manok pa dito isa. Tutu. Yan. Yung pinurga ko. Yan, mga kapatids. Yan, mga kalapatids. Tapos na tayo magpatuka ng ating manok. Yan. Yan. Dyan pa sa taas. At ayun. Ubos yung ating patuka. Pati rabbit ko. Hindi nakakain ng scramble. May damo pa doon. Samahan niyo ako. Kumuha tayo ng damo para sa ating rabbit. Kaya, let's go. Pupunta na tayo sa damuhan. Lakas ang ulan dito mga kapatid. Yan mga kapatid, nandito tayo sa aming likod ng aming bahay. Tapos kukuha tayo ng damo dito. Ating kukunin ay napier grass. Napier grass ito. Napier grass to. Kukuha tayo nito para ipakain ng ating rabbit. Oh. Ito lang kaliit. Kasi maliit yung kain niya. Yan mga kapatids. Ito na yung damo. Ipakain natin sa ating rabbit. Ah, hirap. Oh, yan. Kumakain na siya. Hihintayin na natin saglit. Matapos yung kumain yung ating kalapati, papaliparin natin sila.
Oh. Umulan pa dito sa amin. Ayos ng panahon. Yan mga kalapatids. Lakas ng ulan dito mga kalapatids.
Many, many minutes later.
Ayan na mga kalapatids, tingnan natin kung matapos na kumain yung ating mga kalapati para paliparin na natin sila dito sa ating bubong. Kaya tingnan na natin yung mga kalapatids. Ayan, kumakain pa sila. Kumakain pa sila. Yan mga kalapatids. Tingnan natin sa loob. Yan. Si Blackjack at si White Angel. Kaya hindi pa sila matapos kumain. Kaya lumakas na yung hangin dito. Hindi na natin sila itutuloy paliparin. Kasi mabali pa yung mga pakpak nila. Kaya dito ko na tatapusin yung aking video. Huwag kayong kalimot na mag-subscribe sa akin at i-click na yung bell icon para tuloy-tuloy ang inyong panonood dito sa aking YouTube video.
Gago!